Grabe, mami.
Ito na naman palabas na palabas na palabas na palabas na palabas na naman to. Palabas na naman. So, ito na naman ang palabas natin. So, ang gagawin natin, <laughs> yung gagawin natin yung ginawa natin kahapon.
Kuto.
So, yung walang iyakan.
Akala ko hindi kita makikita ng kuto kasi sa buhok.
Hindi, tsaka lang. Ha? Kapon? Kapon. Hindi, tsaka lang.
Kasi yung
Ito po yung gagawin namin. Ang laro po nito, Expression Puzzles.
hindi ko nakaganon. Saan nakalagay?
So, ito po yung ano.
Hindi, mami, pinapataktan.
So, actually, sa pinsan ko po ito.
Hindi yun nakakakuha.
So, ayun guys, gagawin na namin. So, yan ang log tayo. So, yan.
Akin po red na kagad.
Kuha muna kita, Bing.
Yes. So, gagawin na namin. Let's watch this.
Kasi kaganina pa.
So, guys, ayun na guys. Ito na guys. <laughs> Natatawa pa ako. So, ayun guys. Ito na nga po pala yung palabas na gagawin namin na vlog.
Ito po yung sa akin.
Ito po yung sa kanya. Color red. Tapos ito po yung sa akin. Ay, teka, di ko nakuha. Kunin natin guys. Ito po. Yan.
Kulay green po sa akin.
So actually, sa pinsan ko to guys. Hinahiram ko lang. Yun. Hinahiram lang namin dalawa.
Kasi meron po siya na ito. Palagi po ito yung ginagamit.
Kaso, di ko po nagamit yun. Ito po yung nagamit namin.
Feel ko nakulayan din yung mga dita mo, eh.
So guys, ito na yung ano, gamitin
Ang ganda po ng buhok ko, guys.
Sabi Stacy na.
ko. Ito yung sa akin.
Sabi Stacy mo. Ang ganda po ng buhok ko, guys.
Yan. Ito yung sa akin. Yan. Yung sa akin. Yung sa'yo. Yung sa kanya guys. Ayan. Red yan. So, simulan na natin. So, ayun guys, gagawin na namin.
So, yun, guys.
Okay? So, 1.
Gaganon-ganon nyo muna.
Okay, wait. Ano ni muna namin guys.
So, yun.
Okay. 1, 2, 3, go.
1, 2, 3, go.
Ito yung sa akin.
Ay, ito po yung sa akin.
Okay, so, <laughs> dali tayo dahil nga dapat ito.
Oh!
Oh, natalo tayo.
Ito po yung sa akin. Mabilis po ako sa mahihirap.
Round 1.
Round 2.
Round 2.
Guys, ang bilis ko po eh.
Game. 1, 2, 3, go!
What you do, what you do, what you do, what you do.
Tingnan natin ulo mo.
So,
Guys, baka matatalo ako, guys. Ay!
ala, talo na naman ako. Tingnan mo sa kanya, guys.
Mabibilis po ako sa mahihirap.
Round 3.
Round 3.
So, may sasabihin nga po pala ako sa inyo. Kapag po natalo dito sa laro to, ganyan po kasi karami yan. Yan, marami. Pag po natapos tong game, tas may natalo po, yung nanalo po, may bawi po siya sa akin. I mean, meron po siyang gagawin sa akin. Nakotong sa ulo. So, yun guys.
Game.
Ganda naman.
1, 2, 3, go.
Ayun.
Yan.
Kita niyo naman guys.
Kiss ko yung button ko. So, yun. Mali. Oh, ang bilis niya, guys. Oh, round 4.
So 4. Ay, naku. Guys, mabibilis po ako sa mahihirap eh.
Ayusin mo lang din. Ako ganun.
Oh! Oh! Ang galing niya talaga, guys. So, round 5.
5. 5.
So, round 5, guys. Ganun na. So, guys, last na to, guys, yung gagawin namin. Guys, yan.
Yan guys.
Ayun yung last.
Ba?
Ba? Pa ako nanalo, guys. Oh! Gulat ako. So, yun. Oh, no. So, guys, natapos na po kami sa nalaro po namin.
Vlog.
Yun, panalo po siya. So, yun. Babawian niya na po ako. Kakantahan mo ako ng 5 beses. So, game.
1, 2, 3, 4, 5.
Yeah. So, yun, guys.
Ako pa. <laughs>
<laughs> So, yun, guys.
Ako pa.
Tapos na kami. Thanks for watching. Oh, yun, guys. So,
Subscribe at channel.
Bye-bye!
subscribe and channel.
Ano? Subscribe at channel. Ay.
So, bye-bye, guys.